Epektibo na ang dagdag singil sa toll sa N L E X Connector simula ngayong araw. Pero ngayon pa lang, nag-abiso na ang operator nito na asahan na raw ang mga susunod pang dagdag singil. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Malaking ginhawa sa libo-libong motorista ang N L E X Connector na nagdurugtong sa Caloocan papuntang Espanya at Magsaysay Boulevard sa Maynila. Pero simula ngayong araw, mas mataas na ang babayarang toll dito. Sa Class one na mga sasakyan gaya ng kotse, magiging one hundred nineteen pesos na ang singil mula sa dating eighty-six pesos. Magiging two hundred ninety-nine pesos naman ang sa mga Class two gaya ng bus mula sa two hundred fifteen pesos. Habang sa Class three, aabot na ng four hundred eighteen pesos ang toll fee mula sa three hundred two pesos. Hindi naman daw ramdam ng ilang motorista ang pagtaas ng singil sa toll.
Okay lang kung uh, mabilis naman yung
Naka ano kasi to eh, corporate. Wala <laughs> naman po tayong magagawa, sir eh, kung magtataas.
Paliwanag naman ng Metro Pacific Tollways Corporation, binabawi lang nila ang hindi nila nasingil nang buksan ang N L E X Connector noong March twenty twenty-three. Pero ayaw naman daw nilang mabulaga ang mga motorista, kaya uutay-utayin daw nila ang toll hike. Wala namang binanggit ang M P T C kung ilang tranches pa ang mga susunod na toll hike. Sa panig naman ng Toll Regulatory Board o T R B, tiniyak nilang dumaan sa masusing pagsusuri bago inaprubahan ang dagdag singil.
Siguro naman po ay maintindihan din nila na may pangangailangan din ng ating investor operator nang matapos din po nila ng maayos itong proyekto natin.
Umaabot na ngayon sa higit labing apat na libong motorista ang nakikinabang sa N L E X Connector araw-araw. May tinatayo pang bahagi ng connector para maidugtong ito sa Skyway. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Ang N L E X Connector ay nasa pangasiwa ng Metro Pacific Tollways Corporation. Ang chairman nitong si Manny V. Pangilinan ay chairman din ng T V five. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.